Na.
Dito po tayo.
Inom tayo.
Nandito po tayo sa arvimar.
Tayo.
Sa hometown.
Joy. Joy, magiging, magiging ano tayo.
Nag-i-office na po kami.
Tapos yung, parang may pag-asa yung mga ano. Uy,
Uy, bigyan mo naman yung road. <laughs>
Road twelve.
Yung bata nakahubad.
Ay, si Vanessa dito. Tara. Doon sa district.
Saan?
Doon sa kabila. Doon siya nakatira.
Kasalukuyang nasa road twelve kami.
Yung po mga nagbabasketball na wala namang mukhang maiharap sa amin.
Kilala mo si Carol? Ha? Bakit lang si Carol?
Ikaw naman, Yurag.
Hindi, hindi kilala.
Ito po ang aming asyenda. Asyenda?
Yan na nakikita.
Asyenda.
Hacienda puro basura. Yan na basura.
Hacienda de Basura.
Service po. Galit na po si Manong.
Ay, may manyak na naman po. May manyak naman po.
<laughs>
Kindat-kindat pa.
Kay Kendat Kendat pa. Yan po si Marites Espidili. <laughs> Habang silang tatlo po ay naglalakad sa asyenda <laughs> Tomodachi. Yung bahay po nila.
Ayun, yung bahay ni yung Rago.
Yung bahay ko po. <laughs> Bahay ko po. Marites, hanggang ilan ang capacity nito?
Hundred.
Yan po, nagbabalibol po.
Ang sarap.
Ang macho po ni Kuya. Yan po, ang anak mo. Yan po, yan po, yan po. <laughs> Go, go. Yan po.
Ano na yun?
Yan, yan na po, yan na po si Kuya, yan na po si Kuya.
Sabi mo. Conte. Conte ko yung Pokemon. Wala yun. Hindi.
<laughs> Bata.
Tahimik.
<laughs> Yan na po kami sa kanan.
Ano ako dun?
<laughs> Puno.
Uy, saan ba yun? Ang alam ko dun.
Yurag kapre.
Diba? Saan ba yun?
Uy, ayun sa video ulit.
Marites, ito po kami ni Yurag.
Video mo yung daan.
Yan. Punta po kami sa bundok.
Yan po si, yan po, yan po si ating Imotera.
Bundok na hindi mawari. <laughs> Gumagalit.
Punta po kami sa ilog.
Mabato-bato.
Kaya mga saan, ay, yan na nag-moment.
Nagmo-moment yung dalawa, oh. Iniwanan kami sa ere.
Iniisip ko si <laughs> Ascenda, Ascenda aishiteru tomodachi.
<laughs> Joke lang. May balak po magpakamatay yung dalawa.
No one will always count on me.
Naligaw tayo.
Saan ba?
Pwede nga, sobra yun. Ito, ika doon sa daan.
Tulay. Doon daw eh.
Si Marites po nababaliw na.
May ano.
Ang lawak po kasi talaga ng aming hasyenda.
May character.
Ganyan po talaga ang hacienda aishiteru tomodachi. Masyadong, masyadong malaki.
I share
Push.
Nice.
Kami po ay push. Pa-push. <laughs> Do you know what posh is? <laughs>
Tama dito na.
Push!
Saan ba tayo papunta? Bahay ni Yura. <laughs> Tagpi, tagpi.
Nakalimutan ko Michelle.
Saan? Ayun.
Dito, baba, may hagdan dyan.
Pwede ba dyan dumaan? Sure ka?
Yung hagdan, yung hagdan.
May hagdan dito.
Ayan na po.
Stairway to heaven.
Hindi na po namin alam kung saan kami pupunta. Ayun po, napakadumi. Mukha lang siyang daranak, burak.
Ayun, dito kami.
Doon daw po nakatira si Marites.
Ano sunod dyan? Doon sa butas kami.
Baba, baba tayo.
Tara, tara. Madali, baba kayo. Ayan, bababa na si Nayurag.
Ikaw rin.
Siyempre, pati ako, sa huli.
Yan, nagkakaba na ako.
Katakot naman. Shock. Ah! Yan po, andito na kami sa Paraiso.
Para isa na.
Paraiso Tomodachi.
Imagine na lang sky yung tubig.
Ay, Shitaru.
Oo.
Imagine niyo na lang na nasa daranak tayo. Falls yan, may falls, di ba? Ito nga mukhang falls naman, oh.
Oo.
Kaso madumi yung tubig, huwag niyo na i-focus. Ayan po si Joyce. Nalakbayin.
Dito tayo.
Tara.
Hoy, alipin mo kahit hindi mati.
<laughs>
Si Joyce nga ba tumatawa eh.
Wait, ulitin natin, ah.